Na tayo.
Oo nga, no.
Di naman sana, tol.
Para ano.
Ay.
Pero kung yung mga ibang ano nagbabagsak,
Eh, tol, may umiyak, tol.
Ay.
wala baka nabagsak, binagsak yan.
Baka 75, tol.
Tanungin natin, tol.
O baka binagsak yan.
Hindi. Tanong na natin. Kuya.
Tol, tol, ba't kayo umiyak, tol?
Ano nangyari?
Bakit, tol?
Uy.
Tol, ba't ka umiyak, tol?
Bagsak kayo? Uy.
Tol, lo, umiyak rin to.
Umiyak din to. Daming luwa na ito.
Bakit, tol?
Tol, ba't ka umiyak, tol?
Bagsak ka?
Hindi, tol.
Ano yun, tol?
Ano,
Bakit, tol?
Sino? Sino, tol?
yung Jollibee kasi ba, parang favorite ko si McDo.
Sabihin mo.
Parang si Jollibee, di ba parang nauuso na siya ngayon? <laughs> Tol, tol.
Kawawa naman, tol, no?
Kawawa, tol.
Nauuso na yung, ano,
Kala ko bagsak ka pa rin.
Yung mga commercial.
yung Jollibee. Yung,
Tapos mga, ano sa social media ngayon, no? Talo-talo.
<laughs> Yung McDo talaga favorite ko. Sino yung ginawa kay McDo, tol, no? Tol, uy, hustisya naman, tol.
Ay, kawawa
Eh, tol.
Hello, nakakulong na pala si McDo.
si kuya.
Kinulong nila, tol, walang ano.
Ano nangyari dyan, tol?
Ano kaso, tol?
Eh, hindi ko alam, tol. Wag na!
Makakalaya yan siguro, tol, si McDo.
Makakalaya yan, tol. Kaya yan.
Angat.
Hindi ako uwi dito, tol.
Only price, tol.
Mag-only price pa yan.
Dito lang ako, tol.
GFF rice, tol. GFF
Wala ako, tol.
Sige, tol, kaya mo.
rice.